What's up, vlog? Welcome back to my channel. So for today's video, happy, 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 happy birthday to me. Este happy Mother's Day sa lahat ng mga mother dyan. So especially to my Bal. Bal, harap ka naman dito ng konti, oh. Happy Mother's Day. Anyang sa'yo. Nadagdagan tayo ng bagong gadget. Tagal ko ng pangarap, guys. So this is D J I Osmo Action five Pro, man. Tagal ko ng pangarap na ito, guys. So, GoPro days pa lang. So, ilang GoPro na? one, two, three, four, five, six, seven, eight na atang GoPro. Hindi pa ako nagkaroon kahit isang beses. Tapos, yung D J naman, uh, nagkaroon na ng one, two, three, four. Tapos, yung pang five, doon nagkaroon na ako. So, nabuksan na to kanina eh. I-unbox lang natin ulit para lang ma, you know, ma-feel yung unboxing moment. So, I'm so very happy. Happy Mother's Day. <laughs> Ba? Happy, Happy Mother's Day to me. Ito nga pala yung Adventure Combo Bundle Adventure. <laughs> Ay, nakalagay oh. Adventure Combo Bundle Adventure. O, ayan. So, uh, forty-eight gig internal memory. Tapos, pwede mo siyang i-expand ng kahit ilan mo gustong memory. Kung meron ka ng Action four Pro, kahit hindi ka na magkaroon ng five. Pero kung wala ka pa talagang kahit anong action cam, worth it naman bumili ng pinaka-latest na Action five Pro, syempre. Yun yung napili natin. So, ngayon lang tayo bumili. Syempre, step by step yan, no? Action Pro muna, tapos susunod Insta three sixty, tapos susunod drone. Di ba, Bal? Walang oh, guys. So, open natin. Marami siyang feature na, na nagugustuhan ko. Mamaya share ko sa inyo. Ito yung isa sa mga parang shockproof niya. Kanya. Ito yung pinaka-unit, guys. Let's see. Ganito lang siya, guys, kaliit. Pero sobrang powerful. Man. Tsaka liit pero sobrang worth it yan. Stig, man. Tapos parang ano siya. Hindi siya nalalagyan ng fingerprint. Ng Stig. Ewan ko, parang no, hindi siya masyado nalalagyan ng fingerprint. Stig, man. So, ayan. So, ito yung pinaka-unit niya. Sa tripod. Charger, syempre. Manual. Mamaya babasahin natin to. Sticker. And then, yung pinaka-battery pack niya. Kasama to sa inclusions ng bundle. Meron siyang tatlo. So, solid, guys. Sa isang battery, kapag full charge, tumatagal four hours. Grabe. Ang dami mo ng vlog nun. Ang dami mo nang marirecord nun. Capturing moments. So, ito yung monopod. Okay, tingnan natin yung monopod. Okay, solid, solid.
one point five meters. Ang haba na nito. Kita ni lahat ng mga nangyayari sa buhay mo niyan. Woo! <laughs> Happy Mother's Day to me. Tignan natin, no? Buksan natin, no? two seconds. Ay, hindi nga two seconds eh. one second lang siya. So, yes. Yan, yan guys. So, yan, yan. Yan yung binayaran mo. Ang angas, men. Ang angas niya. So, meron siyang front view. Siyempre, pag nagbablog ka, yan. What's up, vlog? Welcome back to my channel. So, four K yan. four K resolution. Woo!
Saya.
Oh, saya, syempre. Unahin natin sa picture. So, pagpapalit ng picture niya dito. Alright. Ayan yung mga sample shots namin kanina. Oh. Tingnan natin kung makakopya. So, marami siyang settings, no? Hindi ko pa masyado kabisado yung settings eh. Pero dun lang tayo sa mga natatandaan kong basic. Isa, isa sa mga nagustuhan ko sa review rin, syempre. Mag-record tayo ng isang sample na walang ano, ah, walang masyadong effects. Yan. Normal video. Yan. Normal video. Normal video. So, pa-play natin yan mamaya. Yan. ten seconds. Save. Pinaka-solid na nakita ko is balancing, pare. Ito, balancing. Kung ano yung last na sinave mo dyan, yun yung pinaka makukuha ng capture niya. Okay? So, try natin. So, pag pinlay mo yan, yan. So, try natin. Balancing. Kunyari, yan. Magulaw, magalaw. Testing. Okay. Balancing. So, horizon steady. Ito yung kahit umiikot yung camera, same pa lang din, same pa rin yung feature. Testing. Alright. O, tignan nyo. Tignan nyo, nakaganyan na yung camera. Oh. Oh. Pero yung video niya, naka-landscape pa rin. Ayan. Tayo naman natin yung nagbablog sa ano, sa harapan. So, ayan. So, ayan. So, hi vlog! Welcome back to my channel. So, ayan, ginagalaw-galaw ko siya kunyari, no. Yan yung itsura ng pagbablog mo. Medyo malikot ka kunyari, umaakit baba ka, yan, no. Sporty, kaya siya tinawag na action cam mo. Meron siyang built-in stabilizer. Okay guys, subject try, try natin dito sa action cam. Alright, let's go. Woo!
Yan. Pinapa-, pinapatakbo ko talaga siya. So, yun. Meron pa pala siya isang feature na nagus-, nagustuhan ko, nakalimutan ko sabihin. D J I Mimo, kung saan, kung lahat ng shot na nakinukuha dito sa action cam, pwede nyo nang agad ma-access gamit yung mobile phone. Basta meron kayong D J I account. Ayan, papakita ko sa inyo yung paano dina-download lahat ng shot galing sa D J I papuntang phone agad. Kailangan nyo lang is yung logins ng D J I. So, sobrang amazing nun. No? Napakadali as a, ano, pagka mag-edit ka, napakadali. So, ito yung itsura niya, guys. So, again, thank you very much sa aking butihing loves, butihing bal. Love you very much and happy Mother's Day. Sa lahat ng mama dyan, no? Sa mama dyan ko and Mama Mads, lahat ng lola namin, happy Mother's Day. Sa mga nanonood na mama, happy Mother's Day sa inyo. So, tignan nyo kung gaano kalinaw at kung gaano ka-stable. Medyo magalaw-galaw to ngayon, ha.
At gaano kakalat?
So, kung gaano kakalat tong bahay namin ngayon.
<laughs> Kalat.
Yan, no? So, wala na linis-linis. So, dito natin tatapusin yung vlog. So, tinetesting ko ngayon is yung super night mode. Hanggang dito lang muna yung vlog. Thank you sa mga nanood. Stay tuned and wait for my future adventures. Yan, kala mo talaga. Continue to subscribe, Chong Trev, no? Good night, guys. Thank you very much for watching. Bye for now. <laughs> Para call center. <laughs>